Tara.
Hintay, nakakasar. Dito kasi.
Pahawak, nakabidyo.
Ina mo talaga taba. Ayan, si Dayan. Ay, naka-zoom eh.
Alisin mo ito.
Ayan, si Dayan, naiwan kanina. Kawawa naman. Si Taba kasi nangiiwan. Ano, tara, sabay tayo sa ibang school. <laughs>
Pwede ba wag na maglagay ng bib mo?
Ay.
May party pa kayo?
Dayan, wala na.
Sira yung party
Nawawala siya. Pakihanap sa ate, sila Ate Arian, ha? Ha? <laughs> Pakihanap. Hanap mo, Dayan.
Uy, maglakad ka na papuntang Cubao. Uwi ka na.
Tapos uwi ka na rin sa inyo. Dayan. Dayan.
Ano?
Ay, hi, mahal. <laughs> Ay, si babe. <laughs> Picture na lang.